What's up guys? This is Sir Paul T V from SmartBuy Sunshade Net. Nandito tayo ngayon sa B F International sa Las Piñas City dahil nag-install tayo ng ating pangmalakasang sail shade net from SmartBuy. So ang ating client dito ay nagustuhan niya yung ating mga posts sa ating Facebook page. So ngayon naman, ipapakita ko sa inyo guys ang ating na-install na four pieces na three meters na sail shade net dito. Check nyo to.
Ganitong klaseng design ng sail shade net ba naman ang mailalagay sa private pool mo, paniguradong dagdag aesthetic talaga. Bukod pa doon, this sail shade net has a U V rays protection from the sun, kaya talagang mapapanatag kang mag-swimming kahit may araw. Lalo na't ninety-eight percent ang shading rate ang binibigay nito. Sino ba naman ang hindi gustong mag-swimming sa lilim habang nag-e-enjoy sa pool area? Kaya kung isa kang resort owner or may private pool dito sa Pilipinas, worry no more because we got you as your sunshade solution partner. Kindly check our Facebook page for more details. We design, we estimate, we install. Hanggang sa susunod nating video, bye!